Sa mga headlines, Masara Landslide Search and Rescue Team ng Philippine Army, pinarangalan. Subaybayan ang mga maaksyong kaganapan sa nagpapatuloy na AFP-PNP Invitational Basketball Cup 2024. Alamin ang papel ng mga Army Rescue Dogs sa pagkamit ng misyon ng mga kasundaluhan. At tunghayan ang mga balitang nakalap ng Radyo Amigo para sa linggong ito. Tutok na sa Agila News Network. Sa ilalim ng nagbabagong panahon, hatid namin ang mga kwento ng pangarap ng bayan, pag-asa sa mga nanghihina, pag-unlad at pagbabago, nagbabalita, naglilingkod, nagmumulat. Dahil sa mata ng bayan, katotohanan ang ipinapakita. Mga balitang mula sa Pilipino, para sa Pilipino, Agila News Network.
Magandang araw, Pilipinas! Ako po si Leo Zarate. Naipamalas ng ating kasundaluhan ang kanilang dedikasyong maglingkod sa bayan matapos sa malagim na insidente na dulot ng landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Bilang pasasalamat, pinarangalan ng mga tropa sa magkaibang awarding ceremony. Narito ang report.
Pinarangalan ng pamahalaang panglalawigan ng Davao de Oro sa pamumuno ni Governor Dorothy Dotdot M. Gonzaga at Congressman Roel Peter Gonzaga ng unang distrito ang 109 na personahe ng Disaster Response Team sa ilalim ng pamumuno ni 101st Liberty Brigade Commander Colonel Jerry M. Bisana ng 10th Infantry Agila Division, Philippine Army, na siya ring gumanap bilang ground commander sa Ground Zero at 525th Engineering Combat Battalion, Combat Engineering Regiment sa isang send-off ceremony at stress debriefing na pinangunahan naman ni Lieutenant Colonel Alamin Pandaog, Commanding Officer ng 10 ID Station Hospital, na ginanap sa Activity Hall, Capitol Building, Kabanyanan, Nabunturan, Davao de Oro noong Pebrero 18 taong kasalukuyan. Para sa mga sundalong kabilang sa Disaster Response Team na rumisponde sa naganap na landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro, kung saan masinsinang operasyon sa paghahanap at pagliligtas sa mga biktima matapos ang isang malupit na pangyayari na kumitil ng maraming buhay, pagkasira ng ilang ari-arian at mga kabahayan noong Pebrero 6 taong kasalukuyan.
Binigyang pagkilala rin ang kanilang kabayanihan, matibay na dedikasyon at halimbawa sa serbisyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng Certificate of Recognition kung saan nailigtas nila ang 32 sugatan ng mga biktima at pagkuha sa 96 na mga namatay sa Ground Zero. Sa gitna ng kalamidad ay nangingibabaw pa rin ang kwento ng kabayanihan ng ating mga kasundaluhan tulad na lang ni Staff Sergeant Relito Esticoning ng 10ID Emergency Response Company na mas piniling tumulong sa paghahanap at pagliligtas sa mga biktima ng naganap na landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Kahit paman namatayan at nakaburol ang kanyang kapatid na higit 8 taon niyang di nakikita.
Mao man gud among trabaho, sir, kay pagbuo ani ERC, Emergency Response Company. Tanan man yung kalamidad nami na time tong paglinog sa Makilala Tulunan nami dito. Then 2023 pag Bagyong Odette sa Dinagat. Nami dito gay mi nagpasko, nag New Year, nag-trekkings, namalik mi January 15 na. Gitagaan lang mi break para makauli mi sa among pamilya. Mao nang nakasabot ako sa ingon ani nga sitwasyon.
Ipinahayag naman ni Governor Dorothy Dotdot M. Gonzaga ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga kasapi ng Disaster Response Team sa ilalim ng pamumuno ni 101st Deputy Brigade Commander Colonel Jerry M. Bisala ng 10th Infantry Agila Division Philippine Army at 525th Engineering Combat Battalion Combat Engineering Regiment sa kanilang pagsisikap sa pagtulong sa lalawigan.
Our, ano ba to, warmest, our deepest thank yous to all of you. Di ko kayang, ano to, i-express, no, just how grateful we are. Being the governor of this province, you've done so much, no?
Samantala, pinangunahan naman ni 10ID Commander Major General Alan D. Hambala ng 10th Infantry Agila Division Philippine Army ang awarding ceremony sa mga personahe ng 525th Engineering Combat Battalion, 10ID Emergency Response Company, 25th Infantry Battalion, 11th Regional Community Defense Group at dalawang military working dog, kasabay ng flag raising ceremony noong February 19 taong kasalukuyan. Personal na ipinagkaloob ni Major General Alan D. Hambala ang mga Bronze Cross Medals sa mga nabanggit na personahe. Ang kanilang dedikasyon sa tungkulin ay naging daan na mapabilis ang pagtugon sa kalamidad. Sa kanyang mensahe, pinaabot ni Major General Hambala ang kanyang mainit na pagbati sa mga pinarangalan. Pinuri ang kanilang dedikasyon sa paglilingkod. Binigyang pugay rin niya ang kolektibong pagsisikap at sakripisyo ng lahat ng kasama sa search and rescue at retrieval operations. Sa sama-samang pagkilos at pagkakaisa sa pagbibigay ng mahahalagang tulong sa ating mga kababayan na apektado ng kalamidad, ating makakamtan ang tunay na pag-unlad at kapayapaan.
AgilaTroopers, sa pabago-bago at nakaka-hype na mundo ng basketball, kung saan ang bawat dribble, pass at shot ay maaaring baguhin ang takbo ng isang laro. Ang determinasyon ay tumatayo bilang tibok ng puso ng pagmamahal. Sa isang nakamamanghang pagpapakita ng husay at determinasyon, nasungkit na naman ng 10ID ang panalo sa AFP-PNP Invitational Cup na ginanap sa Davao City Recreation Center noong Miyerkules, ika-21 ng Pebrero sa taong kasalukuyan. Mainit na sinimulan ang laro ng 10ID kontra sa Davao City Police Office dahil parehong ayaw magpatalo ang dalawang koponan. May standing na 5-1 ang Team Agila Division at gustong manatili sa top position for quarterfinals. Isang malakas na hiyawan ang umaalingawngaw mula sa supporters ng magkabilang teams. Ayaw magpaawat ang dalawa sa pagkuha ng lead. Ramdam ng madla ang aggressiveness sa court at eagerness to win the game. Sa third quarter, parehong nakascore ng 60 points. Ngunit, siniguro ng 10ID ang kapanalunan sa score na 84-75. 12 teams ang nagtigasan para sa taon na ito. Layunin ng aktibidad na mas mapalakas pa lalo ang ugnayan at solidarity ng bawat organisasyon sa pamamagitan ng sports. Ang pagkakaiba sa pagitan ng tagumpay at pagkatalo ay nagpapasigla sa mga manlalaro na itulak ang kanilang mga limitasyon, malampasan ang mga hadlang, at lumabas na matagumpay sa panahon ng kahirapan. Check moral, high moral!
Malaki ang bahagi na ginagampanan ng mga hayop sa ating mga tao. Isa na riyan ang ating mga alagang aso na tinagurian natin bilang man's best friend. Ngunit hindi lamang lahat ng aso ay bantay sa ating mga bahay. May mga asong bahagi sa pagtulong ng seguridad ng bansa. Kilalanin natin ang ilang mga asong bahagi ng Hukbong Katihan ng Pilipinas. Sa kwentong Pugay Kamay.
Ito si Sergeant Ronnie Trinidad, 10 taon na sa Philippine Army, isang K9 handler. Sinalaysay niya ang mga trabaho at misyon ng K9 unit sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa.
Bali kasi yung unit namin, ang sinusuporta ng unit namin, yung sa K9 unit, K9 Battalion, all of the Philippine Army to support Philippine Army unit and to support Philippine Army mission. Lahat ng mission ng mabrigid man o mabatalyon o paakyat, ma'am, pwede kaming kwan, ma'am, na nakasupport kami, ma'am, sa mga mission ng unit.
Ang salitang K9 o letrang K dash numerong 9 ay hango sa salitang Ingles at French na K9 na ang ibig sabihin ay dog o aso. Ipinakilala sa atin ni Sergeant Trinidad ang military working dog at search and rescue dog na si Gray. Isa sa mga asong na-deploy sa kasagsagan ng search and retrieval operation sa kahindik-hindik na pagguho ng lupa sa Zone 1, Barangay Masara, Maco, Davao de Oro na kumitil sa hindi bababa 100 buhay.
Papakilala ko si Sardog Gray. Ito po yung pinaka K9 Search and Rescue natin dito ngayon sa 10 Division Philippine Army. Ito yung isa na ginamit namin sa landslide sa Ground Zero ng Barangay Masara dito sa Davao de Oro. Ngayon, ipapakita namin yung pinaka trabaho o capability ng K9 Search and Rescue natin dito sa 10th ID Philippine Army.
Isa si Gray na tumulong upang mas mapabilis na malocate ang mga biktima na natabunan ng landslide. Pinakita sa amin ni Sergeant Trinidad at Gray ang kanilang tandem kung papaano malocate ni Gray ang inilibing nilang buhok ng tao sa lupa.
Okay, ha? Ito pa niya? Yes. Ito ka. Gray, search! Search! Search, Gray! Yes! Yes, dog! Yes! First, buddy, first! First! Yes, good dog! Show me! Yes, good dog! Yes, good dog! Yes, good dog, buddy! Yes, good dog! Yes!
Pinarangalan si Gray kasama ng ibang asong tumulong sa search and retrieval operation noong ika-19 ng Pebrero sa 10th Infantry Agila Division. Talaga namang kamangha-mangha ang koneksyon ng dalawa.
Sa akin naman, ang maibibigay ko lang sa kwan sa kanila is yung sa mga dog lover dyan, sa makatropa, yung mga tropa man dyan na dog lover o mga civilian, kailangan talaga natin, ma'am, na i-maintain yung hygiene ng aso, yung mga sa pagkain, lahat-lahat na, ma'am, sa mga ginagamit para sa aso. Sa akin, ma'am, yun talaga, ma'am, kung makapagkwento lang kami ng makapag-intindihan, ma'am, talagang pasalamatan ko talaga yung mga aso. Lalo ngayon, nakakatulong sila sa mga landslide, lalo itong mga landslide kay Hindi man natin pinapanalangin na yung mga ganyan na nangyayari. Kaya kung sa akin, mapasalamat talaga ako sa aso. Malaking tulong talaga, ma'am, yung mga aso.
Hindi man nakapagsasalita ang ating mga alagang aso, may angking galing naman sila upang ipakita ang kanilang dedikasyong tulungan tayong mga tao. Ako si Precious Medrano, at ito ang kwentong Pugay Kamay. Come on! <laughs>
At yan ang mga balitang nasagap ng mga AgilaTroopers sa buong linggo. Manatiling nakatutok sa mga aktibidad ng 10th ID sa aming social media pages sa Facebook, Instagram, Twitter at YouTube na naka-flash sa inyong screens. Agila News Network, mga balitang mula sa Pilipino para sa Pilipino. Magandang araw at maraming salamat.